Naku po, mga kababayan ko. Mukhang katapusan na po ito ng lahat ng legasiya ni Duterte. Opo, ito po yung sinasabi ng mga DDS na Duterte Legacy. Tama po kayo doon. Tama po kayo. Ito po pala yung sinasabi ng mga Dutertenians at Digongians at Sururutians <laughs> at Pulongans at Bastianians at Kibuloyans na ipinagmamalaki nilang Duterte Legacy. Ito po mga kababayan ko, pag-usapan natin to. O, ito na. Sabi dito.
As legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming,
Alam niyo po yung sinasabi ni President Bongbong Marcos yung mga hindi nakakaalam. Yung pong sinasabi niyo Duterte Legacy, yung POGO. Yung Philippine Offshore Gaming. Yung POGO, mga kababayan ko.
such as financial scamming,
Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, pakinggan natin.
money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder.
Content mo to mamaya. Oh.
Grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa,
Aray, ang sakit, Duterte! Eh, Duterte kami! Duterte! Oo, mga taga Duterte. Oh, ano kayo ngayon? Duterte Legacy! <laughs> Torture, murder, kidnapping, <laughs> scamming. <laughs> Nakakahiya! Biruin nyo, pinapasok nyo sa pinapasok ni Duterte sa bansa natin yung mga ano, ganyang investment. Muntik pa. Kaya tayo number 1 ngayon sa gambling country because of Pogo. Ulitin natin para matuwa naman itong mga DDS.
such as financial scamming, money laundering,
Financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder,
prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. Grave abuse and disrespect to our system of laws must stop.
grave abuse, and disrespect to our system. Law must stop.
Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa.
Alam mo, sa totoo lang ha, ang init na sinabi ni President Bongbong Marcos dito, mga kababayan ko. Sabi niya, kailangan nang itigil ang panglalapastangan nito sa ating bansa.
Si Duterte kailangan <laughs> para sa pagbabago. Mayroong pogo sa inyo. Online na ang kasino. <laughs> Duterte legacy yan, ha? Nilalapastangan yung taong ang ating bayan. Yan ang Duterte legacy. Ang laki na naiambag sa Pilipinas, no? Sabi nga ni Digong eh, yung Pogo, maganda yan. <laughs> Maganda, ha? <laughs> Worse. Words came from the mouth of Duterte. <laughs> Oh, ano ngayon masasabi nyo? Yan ang Duterte legacy, mga kababayan ko. Diba? Ang sabi ni President Bongbong Marcos, napakatapang ng pahayag niya. Because, President, no, by the law, nagmumukhang legal ang Pogo. Ginawa ni Duterteng partido ang Pogo para pagkakitaan. Gumawa si Maudigs, mga kababayan ko, ng ikasisira ng Pilipinas kung nagkataon. No? Sa totoo lang, if that is Duterte legacy, inuto tayo eh. 'Di ba? Sabi niya ganun, no? Hindi, ang Pilipinas ganito, babaguhin ko ang Pilipinas, bigyan ko ng trabaho, magkaroon tayo ng 7 pesos na bigas. O, punta ako ng isla ng inukuha ng China, mag-jet ski ako. Magpababa ako sa neve, mag-jet ski ako, punta ako doon. Itayo ko yung ating bandera, bahala na sila kung ano gawin sa akin. Tapos magsabi pa sila na, halik-halikan pa yung Pilipinas. Defend the flag. Puta nang yan. <laughs> How you defend the flag? Kung kayo sumisira sa Pilipinas. <laughs> Now I understand that Maisog Rally is a big torture and a big lies for the Filipino people. Inuuto nila kayo para magalit sa gobyerno. <laughs> Nagpapauto naman kayo. Kung dito pa lang eh. Ano mga sinabi ni Presidente? Ulitin natin para masaya. Duterte Legacy. O, oh, ayan. O, ito. Ayan. O, dali. Oh.
Areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder.
Content mo to mamaya.
Grave abuse and disrespect for our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa.
<laughs> See? Now, is that the Duterte legacy? Kaya hindi naaatin si Sara eh. Why? Masasaktan siya sa sasabihin ni PBBM. Yan ang totoo doon. Kasi bakit? Ginawa ng tatay niya yun eh. Kahihiyan sa kanya yun. Di ba? Kahihiyan sa tatay niya yun. Why? Mga kababayan ko, totoo yan. Ngayon, mga kababayan ko, ito yung sinasabihan yung bangag. Baliktarin natin yung pagkakataon. Duterte, pinapasok ang mga kriminal sa Pilipinas. Si Bongbong Marcos, sa sinasabihan nilang nangyor, bangag, adiktador, yung lumalaban sa mga pinasok ni Duterte. Si Marcos Jr., kalaban ng kriminal. Si Duterte, kakampi ng kriminal. If we comparison President Bongbong Marcos versus the former President Duterte, malayo ang pinagkaiba nila. Mga kapatid, malayo ang pinagkaiba nila. Si President Bongbong Marcos, pang-ekonomiya ang iniisip, mga kababayan ko. Si Duterte, pang-sarili ang kita ang iniisip. Si Pangulong Bongbong Marcos naghahanap ng mga legit investor. Si Duterte naghahanap ng easy win money for investment. Lately, natuklasan natin na pinapadrinuhan ni Roque yung mga pogo na tao ni Duterte. Lately, nasangkot din yung PA ni Roque na tumatanggap ng payola sa mga pogo, sa pogo. At napakarami pang natuklasan, mga kababayan ko. Hanggang sa nalaman natin ng taong bayan ngayon, mga kapatid, noong panahon ni Duterte, alagang-alaga nila yung pogo. Now, sino ngayon ang totoong designated survivor? Baliktad na ang nangyayari, mga kababayan ko. Tuloy natin, mga kababayan ko, nagtayuan ang mayorya sa Kamara. Look, that is a son of Senator Bong Revilla, Jolo. Ay, hindi, Brian.
Nagtayuan sila. Bakit nagtayuan even the leftists, mga kababayan ko, Raul Manuel and France Castro? Why? Bakit? Kasi isa sila na nilalabanan, mga kababayan ko. Grabe, oh. Iba tuwan-tuwa pa, nagtataas pa ng kamay, oh. Bakit, mga kababayan ko? Imagine ninyo, mga kapatid, ba't nagtatayuan yung mga kongresistang ganyan? Why? Alam nyo kung bakit, mga kababayan ko? Kasi yung laban nila, sugpuin yung mga tinanim ni Duterte na isa sa katuparan nila because tinutulungan sila ng gobyerno. Tapos gusto pa ng ibang tao, mga kababayan ko, na magkaroon pa ng isang Duterte, paglalaban nila ang isang Duterte. Ano to? Mga sugarol ba kayo? Eh kung yung tatay nga nagawa, ganun din ang gagawin ng anak. Lalo na't kakampi pa nila ang China.
Effective today, all POGOs are banned.
Naghiyawan ng mga kongresista nun. All Pogos are banned, mga kababayan ko. Diba? Natupad lahat ang gusto nilang mangyari. Even the senators, oh. Grabe, oh. Sumigaw pa sila, BBM.
I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Boom. Even Pogo na may license, tanggal. Diba? Yan si President Ferdinand Bongbong Marcos. Anak ni Apo Ferdinand Edralin Marcos.
The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced.
Oh, Dole na bahala sa mga mawawalan ng trabaho, di ba? Sabi ni Angel Hero, yeah, pala, silent lang si PBBM, Pogo, Susona, pala lalabas, iyak din ang mga DDS. Correct. Wasak sila dito. Oh, di ba? Now, mga kababayan ko, ang sarap magtanong sa mga DDS ito. Pagbubuntunan ko itong mga to. If we comparison Duterte versus Marcos Jr., mga kababayan ko, sino ngayon ang may balls?
Oh, sino ngayon na may balls? Si Marcos Jr. na nilalabanan ng Pogo? O si Duterte na pinapapasok ang Pogo? Sino ngayon? Tatanungin ko itong mga DDS ito. This is very important. Di ba? Oh, very important to para sa akin. This is very significant. Ngayon magtanong yung mga jutang juninis ninyong kalye survey vlogger sa mga tao. Si President Bongbong Marcos hindi pala away eh. Si Duterte pala away eh. Sino ngayon? Di ba? Oh, sabi ni Angel, yes, baka madali channel ng host natin. Hindi naman po. Hindi naman. Ang akin lang mga kababayan ko, no. It's very simple lang para sa akin. Straight to the point. Tayong mga Pilipino. Ito yung totoo eh. Ito yung sa atin eh. Kaya tatanungin ko ulit ang mga kababayan natin. Alam nyo, kaysa pulaan nyo si PBBM, na keso ganito, keso bangag, hindi nyo nagawang patunayan na kahit ang dami nyo nang nakikita kay Duterte na pagkakamali niya na halungkat ng kahapon, di pa rin kayo naniniwala. Diba? Sa totoo lang. Maraming mga Pilipino, maraming Pilipino naloko sa gambling, sa sugal, sa online sugal, marami naloko, marami nalugi, mga negosyo nagsara because of the online gambling. Which is the POGO na pinapasok nung dating presidente, na gustong kumita ng pera ang Pilipinas, pero sa bulsa, mayroong kickback. Nagtataka nga talaga ako eh. Because I have a research, mga kababayan ko, even sa ibang bansa hindi pinapasok yung POGO. Oh, yung POGO, yung online casino, hindi pinapasok sa ibang bansa. Even sa US nga, hindi nga pinapapasok yan eh. Dahil meron silang sariling platform na pinapatakbo naman sa ibang bansa. Pero dito naman sa Pilipinas, mga kababayan ko, sa sobrang kakurapan ng dating namumuno, no, mga kapatid, pinapasok ang POGO, naglagay sa gobyerno para makapag-operate dito. Kita mo mga Chinese yung mga yon. Yung mga Chinese hindi makapag-POGO sa China. Why? Bakit? Kakatayin sila dun eh. Kaya ang kinuha nila, mga kababayan ko, kaya ang kinuha nila, mga kapatid, sa totoo lang, kaya ang kinuha nila yung mga yung mga ito ng Asia, Vietnam, Thailand. Yan ang mga pinagkukuha nila, mga kababayan ko, dyan sila nagtayo ng POGO.
At kinaptured nila mabilisan ang Pilipinas. Kaya number 1 po tayo sa pinaka-gambling country sa bansa. At nagpapasalamat na lang ako na meron po tayong President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na anak ni Ferdinand Edralin Marcos na gustong patunayan sa bansa natin, mga kababayan ko, na kaya niyang linisin ang Pilipinas. Ngayon, if we comparison PBBM and Duterte, si BBM, build better more. Duterte, build, build, build. Mahinang klase pala yung build, build, build. Mas malakas pala na klase yung build better more. Mas malasa pala yung flavor ni Bongbong Marcos at mas mapakla pala si Duterte. Mas okay pala si Bongbong Marcos na sinasabihan nilang bangag, adik, adiktador kesa doon sa gumagamit ng fentanyl na pagewang-gewang na ngayon. Tapos sasabihin nila, Duterte legacy maganda. Nek-nek nyo. Nang dahil sa Pogo, daming Pilipino ang bumagsak, naghiwalay na pamilya, naluging negosyo, naglahong pangarap. Now, Mr. Roque, sooner or later, maybe next week, magkikita tayo sa Kamara at sa Senado. I'll make sure na mananagot ka sa lahat ng ginawa niyong pagpapadrino sa mga Pogo. And this is the perfect timing para ilubog ang mga kalaban ng taong bayan. Hindi na tayo magpapatinag pa. Hindi na tayo magpapaloko pa kahit kanino. Hindi na tayo magugulumihanan. Hindi na tayo maloloko ng pataas-taas ang kamay at papanga-pangako magje-jet ski. Hindi na tayo maniniwala sa sinasabing defend the flag. <laughs> How you defend the flag kung sa sariling bansa natin nilulubog nyo ang Pilipinas? Defend the Constitution. How can you say that sa harapan ng mga taga-suporta nyo na dinidepensa nyo ang Constitution pero sariling Constitution ng Pilipinas ang sinisira ninyo? Pagpapapasok ng Pogo. Ang illegal ay ginawang legal, ang legal ay ginawang illegal sa panahon ng kapanahunan nila.
Wake up, Filipino people. If you are DDS, if you are former DDS, if you are diehard supporter of former President Duterte, this is your time para bumaliktad. This is the perfect timing para makaunawa ka. And this is the perfect timing para ibalik sa kanila. Kung talagang mahal mo ang Pilipinas, hindi mo titignan ng Duterte legacy. Walang ginawa si Digong. Tandaan nyo yan. Kung talagang mahal niya ang Pilipinas, bakit niya nilubog ang sambayanang Pilipino? Bakit niya sinira ang pangarap ng ibang tao? Bakit naglaho at nasa nailibing sa sementeryo ang 32,000 Pilipino? Is that a Duterte legacy? I think hindi yan ang pangarap ni Bongbong para sa inyo. That's why BBM, build better more.